Da, di. Di. Da.
Umuusok talaga.
So yun, magandang gabi sa inyong lahat mga ka-Idol Sarge, no, mapagpalang gabi po sa ating lahat, no. So ngayong gabi po, meron na naman po kaming uh, lugar na pupuntahan po, no, ni Mang Kiting, ni Kuya Dokyo po, no, mga ka-idol. So uh, maraming maraming salamat nga po pala, no, sa no, sa mga viewers natin diyan, no, na patuloy na nanonood, no, sa ating bawat ina-upload, lalong-lalo na si ano si uh, Red Rose, siya talaga yung pinaka ano diyan na naga-comment siya, no. Saka si si Ate Len Granada, shout out po, no. Si uh, Priscilita Basta, shout out po. At sa lahat po ng mga viewers or subscriber ko diyan na nagko-comment, shout out po sa inyo, mega mega love shout out po sa inyo kung saan man po kayo na lugar or saan man po kayo na mundo. <laughs> Shout out po sa inyo, shout out po. Ingat po kayo po, no? At sana uh, sa mga exploration namin, eh, sana panoorin niyo po ang bawat ina-upload namin. Ako, si Mang Kiting, si Kuya Dokyo guys, no. At uh, ngayong gabi, meron tayong lugar na pupuntahan na naman. Ay, mahina to, patuloy na to kasi alam ko naman, alam niyo naman na hindi basta-basta ang trabaho ng isang mga construction, no. Lalong-lalo na kapag uh, yung panahon is masama, umulan, uminit, umulan, uminit, pero explore pa rin tayo. So yun, uh, share nyo lang po ang video na to para marami pa kayong mga mapapanood na kababalaghan.
Ah, para magiging ano siya, mas matibay. Kumbaga sa Bisaya pa ba, ah, itawag na tinatawag namin na ah, mukunol, mukunol. Di ba bro, tama ba?
Hmm, tama po.
Mukunol yung kahoy.
Or malaya.
Oh.
Mukunol or Malaya?
Hmm.
Hindi, yung mukunol na ano, oh, titimas, matibay siya ba?
Mugahi ba? Sobrang tigas na.
Mutitigas talaga yung kahoy kasi pag hindi binalatan yung kahoy, madali yan mag magabok ba, masira, mabilis masira yung kahoy kaya binalatan. So, ayan. Ah, titibay po yung kahoy niyan kasi magiging matigas siya kapag binalatan. So,
Ano siguro to? Pamposte ng ano, haligi? Ah, haligi.
oo, gagawin itong kubo.
Bahay?
Hmm.
No?
Ito.
Kanino to, Mang Kiting? Alam mo?
Iwan ko bro. Ano kaya?
Ha?
Ano kaya?
Hindi mo alam sino may-ari nito?
Hmm.
So, ganun yung uh, proseso kapag gawa ng kubo.
Hmm.
Ah, bago bago magpatayo ng haligi.
So, kailangan balatan muna yung kahoy para mas lalong titibay talaga. Uh, bago siya gawing kubo. So, yun.
Yatay. Lubat. Walang na akong battery na butang day bay.
Nako.
Ako, wala na namang manonood nito kasi mahina yung flashlight natin.
Tingnan natin sa likuran mga.
Uy, may mga gulay oh.
May mga bingala bro.
Ha?
Bingala.
Bingala.
Yan.
Kamote?
Mm-hmm. Bingala.
Ay, mga ano dyan, balanghoy.
Hmm.
Masarap yan gawing suman.
Five star yung dahon niya na.
Yung five star, five fingers.
Ha? Five star, five finger. <laughs>
Five star, five.
Ang sorry,
So, five fingers yung dahon ng balanghoy. Five star.
Five star na noon. Sa mga general. <laughs> Naka, dala ka extra battery. Pumasa ko be? Yan, manghihiram muna tayo ng extra battery kasi
Mangkiting, mag-ingat ka dyan ah. Ano ba nakikita mo?
lubat, lubat yung ano natin, battery na dala.
Nako.
Yun, lumipad.
So, Sarge, uh, ito yung bala ng M two oh three uh, grenade launcher.
Grenade.
So, talagang malakas to.
Ba, bago ba?
So, Mangkiting! Mag-ingat ka! Lah, baka may nakita na narinig na si Mangkiting doon. So, hindi pa kami makalapit kasi kulang pa sa armas si Sarge. Hindi pa niya na ikabit yung bala.
Lubat pala yung ano. Hindi, merong bala pero parang walang pulbura yung nabala.
Walang pulbura.
Hmm.
Nako.
Ito, malakas na.
Palagyan mo yan ng pulbura, Sarge. Ano yun, bro?
Ano yun, bro?
Ano yun? Ha? Ano yun? Nakita mo doon? Ha?
Oh. Puro ka ha?
Ah!
Oh. <laughs>
May napansin ako kaya pinupuntahan ko.
Ha?
Pinupuntahan ko. May, may napansin ako doon.
Ano, ano nakita mo doon?
Ha?
Ano nakita mo doon?
Ano, hindi ko na ano, na
Huwag ka masyadong agresibo pag may nakita ka.
masyado nakita.
Baka madukot na naman yung betlog mo.
Betlog. Yung betlog mo.
Buti na lang, walang punit yung short mo.
Ha? Double lang bro.
Sabi.
Dalawa yung short ko.
Ano kaya bro, no, pag nag-explore tayo, magpagawa tayo ng brief ba?
Oo nga no.
Yung bakal.
Mala. <laughs>
Yung bakal ba? Para hindi madukot ng tiyanak.
Ayaw ko na siguro sumama kapag uh, ganun yung sinusuot nyo.
So, ganito bro.
Bakit?
Para hindi tayo lalapitan ng tiyanak, magsaya tayo.
Oo, ano gagawin? Saya?
Uh, mag-explore.
Legit, legit ba talaga yun?
Oo, magsaya tayo. Hindi tayo ano.
Mas madali madukot kasi butas yung...
Kasi takot daw sa, sa mga, ano, mga babae.
Ganun ba?
Hmm. Kaya, ay umiiwas ba?
Takot o umiiwas lang? Ay.
Kaya yun, magsaya tayo para
Bakit sila natatakot sa babae?
hmm.
Sila na ang mga babae naman yung dahilan.
Diyan, diyan, diyan sila galing eh.
Kasi yung mga babae kasi bro, uh, pasakit sa dibdib talaga yan.
Oo nga no.
Alam mo ba bakit?
Bakit ano?
Palagi tinutupak.
Palagot sa kontra. <laughs>
Palagi tinutupak yan.
Tama, tama bro.
Total, depende yan sa mood nila. Total, o wala, aawayin ka mag, ano yan.
Wala sa model pa.
Para kang may kasalanan na wala naman.
Bakit ano? Tumuba sa saging.
Look, pinutol yung saging.
Ah, kanina lang yan.
Pinutol.
Kaya ninakaw to bro, wala na yung bunga bro.
Parang ninakaw to bro.
Ha? Sino kaya nagnakaw nito no?
Binalian.
Eh, nawala yung ano, may puno oh.
Oh, pinutol yung bunga.
Wala. Ah, suspect nito si Mang Kiting lang talaga. Ha?
Hindi bro. Ah, uh, two thousand twenty-four tangan yun.
Bro, parang may narinig yung aso bro.
Ha?
Aso, aso.
Saan?
Parang sa malayo lang.
Uwang?
Aso ba aso?
May uwang?
Oo, malulong yung aso.
Malulong? Wala. Oo nga.
Nasa ko na napitan no? Saan yung banda yan?
Wala po, wala po kabalo po. Harapit.
Tara, bantay tayo. Tingnan natin sa likuran mga kaibigan.
Uy! My God! Ano yun?
Ano yun?
Oh? Meron talaga ba eh?
Aso talaga?
Hmm?
May aso talaga.
Uy!
Laka.
Teka.
Kamay. Ano yun bro?
Iwan ko bro.
Ano siguro yung kapre ng bato?
Ha?
Ha?
Nandito lang bro.
Ha?
Nandito lang. Paligid.
Talaga?
Parang may kapre ba?
Ito kang matamaan doon ah.
Ah, bro. Yan bro. Anong tinitignan mo dyan bro?
May kubo bro.
Ha?
Ha?
May kubo.
Hala? May pusa. Uy. Ito.
Lah. Yun.
Lah.
Ano yung kubo diya bay?
Uy!
Bro.
Grabe.
Ano yun bro? Ha? Sino yun nagbabato bro?
Iwan ko bro.
Ha?
Meron, meron siguro tao dyan bro.
Walang tao dito.
Ha?
Wala.
Ha?
Walang tao.
Wala ba?
Wala lagi.
Muro naman ba?
Lah, yun po yung pinuntahan ko dati bro.
Saan?
Yun yung kubo.
Ha?
Diyan. Yun ko yung puno.
May nakatira ba dyan?
Parang wala nga eh kasi yung pinupuntahan ko.
Oh.
Kasama ko si Jipoy. Walang tao yan.
Puntahan natin.
Huwag.
Ha?
Doon tayo sa punta sana. Yung, uy!
Ah, ayun siya bay.
Meron talaga?
At saka, meron ding putsukan. <clears throat> Da, da. <clears throat> Da. Dua ka buok bay. Oh, dia. Bro.
Parang may kapang dito bro.
Abante tayo bro.
Tayo sa iba talaga.
Ano kaya yun? Ano yung baga to bro?
No. No. Agi.
Kaya.
Bro. Orasyonan mo doon bro.
Muntik ka na matamaan bro.
Orasyonan mo doon. Baka matamaan tayo. Orasyonan mo ba? Pasukin mo. Baka meron diyang elemento dyan.
Ha?
Pasukin mo.
Kaya yan kapre bro?
Pasukin mo bro.
Ha?
Ano yan?
At saka ano, buhusan mo ng ano, yung mahiwagang tubig.
Talaga?
Magtabi ka. Nadadaanan tayo ba? Sabihin mo ah.
Wala mang tao bro.
Ting oh. Ha?
Di, hindi nga tao yan. Wala nga tao. Baka elemento yan ba? Try mo lang, itry. Sabihin mo na tabi. Baka matamaan niyo po kami. Masakit po yung bukol.
Tara, doon tayo punta sa pupuntahan natin.
Baka matamaan tayo bro ba?
Ako mag-alala bro.
Oh, tanawa bro.
Oh.
Tanawa bro. Wala ni uyog bro. Nilihok yun siya bro. Agi. Bro, tabi nga tayo doon bro.
Ha?
Sabuyan mo muna doon.
Ikaw takot bro.
Ha?
Ikaw takot.
Hindi naman ako sa matakot. Baka matamaan tayo ba? Natamaan na nga tayo sa lintik na pag-ibig. Matatamaan pa tayo sa bato.
Ano to makiting?
Ha?
Ano to?
Patsukan yan.
Yukan to? Nangangagat ba to?
Mangagat, siyempre naman yan.
Ha?
Uh. Hindi lagi bro. Uyo bro. Bro, baka matamaan tayo bro ba?
Pero bro, iwas muna tayo dyan bro.
Tara, iwas tayo.
Baka matamaan tayo ng kapre na yan. Ah, humanda yan kapre na yan. Babalikan natin yan.
Uy, uy.
Ayun.
La, la, la.
Bro.
Ayun bro.
Hala. Uy.
Uy.
May bro, nagbabato talaga bro.
Ha?
May nagbabato.
Bro, sinusundan talaga tayo bro.
Ha?
Sinusundan tayo. Ayan.
Bro, iyak ng sanggol bro.
Ha?
Ha?
Libing ba yan? Libingan ba yan?
Bro. Bisbisan mo na bro. Wala-wala yung ano iyak bro. Bro.
Narinig ko kanina bro, iyak ng sanggol.
Oo nga eh.
Iyak ng sanggol kanina.
Kasi nagano ko sa likuran baka matamaan tayo.
Kaya nga.
Mayroon din mga elemento. Nasaan yun?
Iyak ng sanggol talaga.
May huwagang ano ko. Tubig.
Hmm?
Yan o, dyan banda o. May semento. Iyak ng sanggol talaga siya. Yan o, dyan. Ingat kayo ha. Nakahanda na kayo, ha?
Di ba bro?
Sirain natin yan. Uy.
Okay ha.
Huwag na muna, huwag muna. Kasi yung putsukan, masakit to.
Sabay-sabay tayo ha. Sabay-sabay tayo.
Masasakit yan.
So, ito na yung pangontra natin.
Masakit yung putsukan bro.
Sige.
Yan talaga oh.
Yun mga kaidol, dalawang ano. Parang dalawang may semento dito.
Pero nawala yung iyak niya bro.
Wala nga eh. Kaysa lang bro, ayun pagsabi mo sa akin. Parang iba yung iba yung amoy bro ah.
Ha?
Ano yun bro?
May mga damit bro.
Hindi kaya ito damit, damit sa bata bro.
Ano ba sa bata dyan? Tingnan na natin.
Uy!
Uh, ano ba ng bata to? Ang, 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 ang baho ng amoy bro.
No nga.
Ang baho, ang baho. Parang ano, brief na walang laba.
Hmm, bro.
Uy, bro, ang daming lumilin lang sa atin bro.
Oo nga.
Bro, parang nandito siya bro.
Bro, ito bro.
Ay, may butas pala dito bro.
Ha?
Ano, may puwang.
May butas.
Sabay mo spray bro.
Loh. Ayan na yung, alo, ayan na yung iyak.
Hmm?
Tulungan natin to.
Wala na po bro.
Ha?
Wala na po. Wala, wala na po umiiyak.
Bakit pa, ano siya no? Pa, maiyak minsan, mawawala, minsan, ano na naman?
Bumalik.
Sige, lagyan natin ng pangontra to.
Ye.
Ye.
Isa, dua, tulo. Yup.
Da.
Mm!
Mm.
Mm, mm, mm.
Mm!
Ye. Da. Da.
Ano, wala. Yeah. Bro. Ah.
Bro. Ano bro? Bro. Lah. Musok bro.
Sarge, Sarge.
Kita nyo? Oh.
So, uh, uh, ano ka namin? Ah, uh, aalayan ka namin, lapitan mo.
Sige, lapitan mo bro.
I, i ganon mo yung pangontra doon sa sa ano, sa butas talaga.
Sige.
Sige.
Bilisan mo bro, baka makawala. Kailangan natin, oh, kapanan na pa bro.
Nasa butas nga, nasa butas.
Hmm, hindi siya makakaano dito sa... Hoy! Oh my God.
Meron pang iyak, meron pang iyak, meron pang natitira. Sige.
Oh, sige.
Sige.
Pati bro.
Sige, Sarge.
Da, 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 sige ka na. Mm. Da, sige.
Mm, mm, mm.
Sige. Da.
Mm, musok bro.
Umuusok talaga. Umuusok talaga, Sarge.
Musok.
Hmm?
Hmm, musok mga kadol. Yung ganito mga kadol. Musok.
Hmm?
Hmm.
May usok talaga.
Musok.
Sabi ko.
Hmm. Wala na.
Umuusok talaga siya.
Huwag niyong ilawan para ma ano. Ah, hindi pala makita bro.
Huwag na. Ang importante ano natin na
Tara. Ayan.
bro.
Wala na.
Wala na.
Wala na ba?
Wala na usok.
Wala na oh. Sa cam, ano nyo, sa flashlight nyo, tignan nyo.
Wala na, wala na.
Wala na.
Wala no.
Wala na akong naririnig.
Wala na akong narinig din.
Pero sa
Hoy!
pero sa loob, parang meron pang usok sa loob. You know? Parang nagpupo na ano lang ba, nag-steady lang yun.
Umuusok talaga, oh. Umuusok talaga dito mga ka-explore.
Yo bro. Ano to bro?
Ha? Bro, matamaan tayo bro. Ano yun?
Umusok talaga siya no. Oh? Tingnan nyo sa camera. Asa na sa flashlight nyo?
Umuusok talaga, oh.
Oh.
Tignan nyo.
Hmm?
Grabe itong usok.
Oh?
Baka nangigrilyo ka.
Umuusok talaga.
Hmm, naano ba ni Garillo oh. Okay, ako kayo ni. Bro, ito bro ba oh? Huh? Tingnan nyo na yun. Eh, hawa dia kay labod dire.
Bro. Bro.
Hawa dia.
Mm.
Wala. Sobrang init ng camera. Ayan ako bro.
Init, init. Ito bro, baka matamaan tayo bro. Kantahan natin bro. Bro.
Umuusok talaga siya mga ka-explore.
Yung mga kaidol Sarge, umusok talaga na. Hindi ko na wala pa sa, na ano pa ako kay Mang Kiting na ano ako, naninigarilyo daw ako. So di ako naninigarilyo guys kasi kapag ganito, paano ako, hindi ako pwede nitong magsisigarilyo kapag nag-explore kasi sobrang hirap, ano, napaka uh, malimit lang yung ano natin ginawa kasi aakyat tayo ng bundok, no?